Ang Instagram ay nananatiling isa sa mga pinakasikat na social media apps hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Sa kabila ng tumitinding kompetisyon gaya ng TikTok, nananatiling relevant ang Instagram at isa pa ring top choice ng mga brands bilang kanilang avenue para sa social media marketing habang patuloy nilang kinukuha ang mga sikat na personalidad na may malaking following sa app. May mga tinatawag tayong nano-influencers na may hindi bababa sa isa hanggang isa zero, zero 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 na tagasunod at mga mega-influencers na umaabot ng mahigit isang milyong tagasunod. Ang pag-abot ng isang milyon ay isa ng napakalaking tagumpay, ngunit may mga tao na ang kasikatan ay umabot sa astronomical levels na ang kanilang Instagram page ay nakalikom ng mahigit isa zero milyong tagasunod. Para magkaroon ng perspektibo, ang A C page ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera na may mahigit labintatlo milyong tagasunod ay sampung beses na mas malaki kaysa sa pinagsamang populasyon ng limang pinakamaliit na probinsya ng bansa, na kinabibilangan ng Batanes, Camiguin, Siquijor, Apayao, at Dinagat Island, data mula sa dalawang libo at dalawampu Census of Population and Housing. Kilalanin ang mga Filipino celebrities na mayroong mahigit isa zero milyong Instagram followers at patuloy pang dumarami. Ann Curtis. Ang It's Showtime host na si Ann Curtis ay nakatanggap ng maagang pamasko noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo nang ang kanyang Instagram following ay lumampas sa dalawampu punto walo milyon. Heart Evangelista. Ang Sparkle Prime Talent at international fashion icon na si Heart Evangelista ay namumuhay ng pangarap ng bawat fashionista. Isa siya sa mga top fashion content creators at milyon-milyong tao ang sumusubaybay sa kanya tuwing siya ay dumadalo sa ilan sa mga pinakamatitingkad at pinakaprestihiyosong fashion shows sa Paris, Milan, at New York. Ang A C page ni Heart ay mayroon ng labing-anim na punto tatlo milyong tagasunod. Marian Rivera. Hindi na nakakagulat na ang multi-awarded actress na si Marian Rivera ay nakabuo rin ng malaking following sa Instagram dahil ang kanyang fan base ay hindi limitado sa Pilipinas. Sa katunayan, ang kanyang mga palabas ay naging hit sa mga karatig bansa tulad ng Vietnam, Cambodia at Malaysia. Mayroon ng labintatlo punto isa milyong Instagram followers si Marian Rivera. Vice Ganda. Ang unkabogable star na si Vice Ganda ay isa ring puwersa na dapat isaalang-alang sa Instagram dahil sa kanyang labing isa milyong tagasunod. Catriona Gray. Ang Miss Universe dalawang libo at labing walo na si Catriona Gray ay ginagamit ang kanyang Instagram page hindi lamang para sa mga endorsements, kundi upang ipagtanggol din ang mga adbokasiya na kanyang sinusuportahan. Noong Disyembre dalawang libo at labing walo nang makuha niya ang kanyang unang milyong tagasunod at ngayon ay may mahigit labintatlo punto walo milyon na siya. Kim Chiu.
Ang Chinita Princess na si Kim Chiu ay maihigit sa labindalawa punto lima milyong tagasunod sa kanyang personal na Instagram page. Kathryn Bernardo. Ang award-winning actress at box office queen na si Kathryn Bernardo ay isa sa ilang Filipino celebrities na may hindi bababa sa dalawampu punto anim milyong followers sa Instagram app. Ivana Alawi. Ang starstruck contestant turned content creator na si Ivana Alawi ay nag-generate ng maraming engagement sa kanyang F B page na mayroon ng mahigit isa zero, apat milyong tagasunod. Bea Alonzo. Ang multi-awarded talent, entrepreneur, at vlogger na si Bea Alonzo ay kabilang din sa elite list ng mga Filipino celebrities na mahigit sa isa zero milyong tagasunod. Sa kasalukuyan, ang kanyang page ay may mahigit labing isa punto pito milyong fans. Julia Barretto. Si Julia Barretto ay kasama rin sa natatanging listahan ng mga I stars na may labing isa punto pito milyong tagasunod sa A P I. Nadine Lustre. Ang accomplished actress-singer na si Nadine Lustre ay malaki rin sa Instagram, kung saan ang kanyang page ay parang isang glossy magazine. Mayroon na siyang mahigit labindalawa punto walo milyong tagasunod. Liza Soberano. Si Liza Soberano, na nakatuon sa kanyang international career bilang isang aktres, ay mayroon ng labingwalong punto dalawa milyong kaibigan sa Instagram. Pia Wurtzbach. Si Pia Wurtzbach ay maihigit sa labing-apat na punto walo milyong Instagram followers. Alex Gonzaga. Ang actress-YouTuber na si Alex Gonzaga ay patuloy na nagniningning bilang isang celebrity influencer sa Instagram na may labindalawa punto lima milyong tagasunod. Maja Salvador. Ang Open dalawampu't apat paghahati pito star na si Maja Salvador ay nakabuo ng malakas na following sa Instagram na mahigit isa zero, pito milyong tagasunod. Marami ang sabik na sumusubaybay sa kanyang paglalakbay bilang isang first-time mom na may paparating na baby.